Sa kauna-unahang pagkakataon, ipinasilip ang bagong renovated na tirahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ng First Family sa Malacañang. Talaga namang sa disenyo pa lamang ay nakaka-relax na. Silipin natin yan sa report ni Kenneth Paciente.
Hindi maipagkakaila na talaga namang busy ang schedule ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa araw-araw. Mula sa mga private meeting, pag-estima sa mga bisita sa Malacañang, pagpunta sa iba't ibang lugar sa bansa, maging sa mga working visit nito sa abroad. Maaaring natanong mo na kung saan ba nagpapahinga ang punong ehekutibo at ang First Family. Yan ay walang iba kundi sa Bahay Pangulo na kamakailan lamang ay sumailalim sa renovation. Kaya naman ang may kalumaan ng bahay pangarap kung tawagin dati na pinaluma na ng panahon at nagkaroon na rin ng mga sira dahil sa malakas na lindol noong 2022 ay nagkaroon ng bagong mukha na ngayon ay mala-resort na ang vibe dahil sa swimming pool at berdeng kapaligiran nito. Ayon sa arkitekto nito, mismong si First Lady Louise Araneta Marcos ang may ideya kung paano pagagandahin ang presidential residence.
Ang gusto lang ni First Lady, no, sabi niya, "Conrad, I want you to make it feel like a resort." Kasi ayun din yung idea from the beginning, so the presidents can relax. Sabi niya, siyempre pagdating ni Presidente, pagod siya, parang gusto lang niya na-relax. So that was the premise.
Kaya naman pagpasok mo pa lang, sasalubong na sa'yo ang maaliwalas na sala. Mula dining area, kusina, banyo at iba pa, kita na ang pagbabago. Mayroon ding guest villas at gym kung saan nag-eehersisyo ang Pangulo. Bagaman may modern touch ang presidential residence, hindi pa rin mawawala ang pagka-Pinoy sa disenyo nito maging sa mga gamit na nakadisplay gaya ng mga obra ni Amorsolo.
Ang dami palang artwork from Malacañang na minsan nakatago lang, so they wanted to showcase, syempre, that's our national treasure naman natin yan eh. So when they have dignitaries like they wanted to invite in the house, nakikita na showcase the beauty that's...
Tiyak rin daw na tatagal ng mahabang panahon ang ginawang renovation para magamit pa ng mga susunod na pinuno ng bansa. Partikular na tinugunan ay ang problema nito sa engineering, lalo na't noong panahon daw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay umaabot sa tuhod nito ang baha.
Tinaas namin yung elevation. So kahit na tumaas yung Pasig River, hindi na pumapasok yun. Tsaka naglagay kami ng sump pump, ng ejection. Kung sakaling lumagpas, i-ejecting na yung tubig.
Hindi na idinitalye pa kung magkano ang nagastos sa pagre-renovate ng Bahay Pangulo. Pero naging maingat din daw sila sa pagbabudget at laging ikinukonsidera ang mga bagay na mas tipid. Ang pinakamataas na opisyal ng bansa ay may kaakibat ding malaking responsibilidad. Kaya matapos ang buong araw na trabaho, dapat relax-relax din pag may time ang Pangulo. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.